is not adding any other matter

Rabi wajah dah harbar. Eh. Anak mina kamera dah mina kim kim. Twenty minutes or thirty minutes. Anak sabir inti. Pada nak dah mina Hati balat sa. Hati anak dah ambrila. Eh wajah dah har. Tiada, para hara nama itu berwajib. Para hara wajib. Wajib sa asok. Ang number sa ulo? 100. Yan ang nasa ito. Nang kinada, ang sa... Sabi ko, na nasa ito. number, tinambar. Yan na akmad. ندول بسوي بس أنا أبي